Yun, what's up sa inyo mga boss, amo, manager. Sold na naman tayo mga boss. Dito lang yan sa Cashboom Shop. Napakaangas sa sticker na ito mga boss. Nagkaroon ka na ito, limited edition. Yun mga boss, ito nga pala ay order ni, hindi, tatlong unit sold. Tatlong version 2. Isa ay order ni Carlo Miguel Ramos de Metro ng Romblon. Ito boss, ito yung sa'yo, maganda. Tapos yung isa naman ay Kaina Pontanilla. May kilala akong Pontanilla. Kilala ko to. <laughs> Order niya to kay Black. <laughs> Tapos ito naman ay Rachel Ann Cañete ng Sultan Kudarat, Mindanao. Ito, silver. Mga boss, ito na yung PSP nyo. May kasama na yung headset, napakaangas na sticker, 32 GB naka-insert na po. Huwag niyo hanapin yung wala. Tapos, may kasama na rin yung charger. So, yun mga boss, okay na to. Balot-balutin na natin to. On the way na to mga PSP nyo. Basta sa Pasko, magpaparaffle tayo ng isang unit na PSP sa lucky winner. Maglala like and share. Tapos, ayun, magpaparaffle tayo mga boss. Tandaan niyo mga boss ha. Tapos ito boss, mga to, on the way na PSP, on the way na po. Balot na to, padala na. Yung iba, payment received na via Shopee Pay. Tapos yung iba, hindi pa. So yun mga boss, dami ko na sinabi. Marami pa tayong gagawin. Thank you.